Sino ka ba, Jose Rizal? Sino ka ba? Meron ba nga bang taong katulad mo? Pag ikaw edukado, Pilipino, patay kang bata ka. Pero anong ginawa ni Jose Rizal? Sinuong niya yung apoy ng pangarap ni Rizal sa atin. Isang lugar na malaya tayong manampalataya, malaya tayong maniwala, malaya tayong makipag-usap sa isa't isa. Hindi yan singlaya tulad natin ngayon. Kay sarap ng init, di dapat mangamba. At siya ay binulag nitong kapusukan, lumapit ng lumapit, walang pakundangan. Kay sarap na init, bigla ang bumagsik. At siya ay tinupok, simbilis ng saglit. It's showtime! Makasaysayang araw po. It's showtime! Nung bata si Rizal, ang nanay niya, lagi siyang kinikwentuhan ng isang kwento at ang kwentong ito ay ang Munting Gamo-Gamo. Yes. Ano sabi ng nanay Gamo-Gamo? Huwag kang lalapit sa apoy kasi kita niya gustong lumapit sa apoy. He's curious. So sabi nung ano, nung Gamo-Gamo, okay. Okay. O di, ano nangyari? Paglisan ng ina, Gamo-Gamo ay nagpasya. Unti-unting lumapit sa apoy ng lampara. Habang lumalapit, kanyang nadarama. Kay sarap ng init, di dapat mangamba. At siya ay binulag nitong kapusukan. Lumapit ng lumapit, walang pakundangan. Kay sarap na init, bigla ang bumagsik. At siya ay tinupok, simbilis ng saglit. Yun nangyari sa Gamo-Gamo.
Parang ano, mga bata.
Ano ang moral lesson?
Yung ano po, sa amin po mga bata, kapag gusto kami makinig, tas yung, yung sa mga, kapag curious po kami, kunyari po about sa mga bagay dapat, like,
Oo. Yeah. Tulad ng sex. Oo. Makinig kayo sa nanay nyo. Pero may sasabihin ako sa inyo. Sino yung gamo-gamo?
ano,
Si Rizal ang gamo-gamo. At hindi siya nakinig sa nanay niya. Bakit? Ano ang simbolo ng apoy? Ang simbolo ng apoy ay edukasyon.
Ang warning ni nanay, pag ikaw ay naging sobrang talino, tulad ni Padre Burgos, papatayin ka nila. Dahil dati bawal maging mas matalino pa sa ating mga mananakop. Pag ikaw edukado, Pilipino, patay kang bata ka. Pero anong ginawa ni Jose Rizal? Sinuong niya yung apoy at siya ay nasunog at namatay. Para yung mga susunod sa kanya na pupunta sa apoy ay hindi na kailangang mamatay dahil malaya na tayo. Pahalagahan niyo yung pag-aaral niyo. Dahil nung unang panahon, hindi yan singlaya tulad natin ngayon. Punta tayo sa loob. So, ang nakikita niyo po ay isang isa pong uh, cultural treasure because this landscape architecture was done by a national artist, Ildefonso Paez Santos. Ayan. And this is the actual site of the execution of Jose Rizal, national hero of the Philippines. Sino ka ba, Jose Rizal? Sino ka ba? Meron mga bang taong katulad mo? Diba? Alam nyo, yung huling araw ni Jose Rizal ay nagpapakita ng isang mahalagang lesson sa ating lahat. Ang fake news nakamamatay. Hindi nila kilala si Rizal at ang puso niyang para lamang sa pagbabago. Ayaw niya na magkaroon ng madugong rebolusyon. Bagamat ang rebolusyon na ito, kung gustuhin daw ng tao at kung yun na lamang ang solusyon, ay kanyang kinonsidera. Ang sabi niya, ayaw niyang magkaroon ng patayan. So ito po ang mangyari. Sumiklab ang himagsikang eighteen ninety-six. Ang sabi ng iba, nakatulong si Jose Rizal na pag-alabin ng puso ng mga Pilipino at nagkaisang diwa para sumali kay Andres Bonifacio. Nagkaroon ng rebolusyon, pero nangyari, bagamat sinasabing ang kaluluwa ng rebolusyon ay si Rizal, ang kaso sa kanya nung hinuli siya, ay siya daw ang nagtatag ng Katipunan. Alam nating kalokohan yon, di ba? Pero pinagsama-sama na nila, miyembro ng Masoneria, La Liga Filipina na tinatag ni Rizal, may mga common uh, members sa Katipunan, sinabi nila, ah, iisang organisasyon lang yan. Ayaw nilang maniwala na si Andres Bonifacio ng Tondo ang nagtatag ng Katipunan kasi sino ba yung Andres Bonifacio na yan? At siya ay isang warehouse clerk. Hindi siya mahirap, pero hindi siya Rizal. Si Rizal nga siguro ang nagtatag ng Katipunan.
So, one day after Christmas, si Rizal ay nilitis. Ang lungkot, no? Pinagtanggol niya ang kanyang sarili, hindi siya pinakinggan, sapagkat on December twenty-nine, sinentensyahan siya ng kamatayan. Binigay sa kanya ang sentensya, sinulatan niya ang kanyang mga magulang at kapamilya at sinabi, ang pumunta dito, yun lamang malalakas ang loob. At lahat ng pumunta ay babae. Ang pumunta lang na lalaki, yung mga maliliit. Lahat ng lalaki nagtatago na. Sabi, pumunta lang, malakas ang loob. Nanay niya pumunta, mga kapatid niya pumunta, babae. Gusto siyang yakapin ng nanay niya, pero pinigilan sila ng mga gwardiya. Tapos, sabi ni Rizal sa kanyang kapatid na si Trinidad, there is something inside. Binigay niya yung lutuan, stove, maliit na stove para sa pagkain. Doon pala nakasilid yung Mi Ultimo Adios. Naipuslit nila. At sa Mi Ultimo Adios, fourteen stanzas na walang erasure, sa kanyang napakagandang handwriting, tinawag niya tayong perlas ng silangan. Love letter niya yun sa bayan at sa kanyang mga mahal sa buhay. At doon sinabi niya, pupunta ako sa isang lugar na walang berdugo, walang mga api, at walang mamamatay tao. Kung saan ang paniniwala ay hindi nakamamatay. At ang Diyos ang naghahari sa lahat. Dahil alam natin na ang paniniwala sa mundong ito ay pwedeng ikamatay. Pag na-red tag ka, pwede kang mamatay. Magbabalik po kami matapos ang ilang paalala. Huwag niyo po kaming iiwan. Inaanyayahan ko po kayo mga nagmamahal sa ating bayan at sa ating kasaysayan. Samahan niyo po ako sa Xiao Time two point oh, sa Spotify, sa Facebook, at sa YouTube. I-like niyo po ang mga pages po ng Xiao Time two point oh at i-like niyo rin po ang pages ng Limang Siglo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ang pangarap ni Rizal sa atin, isang lugar na malaya tayong manampalataya, malaya tayong maniwala, malaya tayong makipag-usap sa isa't isa. Ang Mi Ultimo Adios ay binasa sa radyo noong IndependenceDay ng Peru. Ganong kahalaga iyang tulang yan sa buong mundo.
Matapos nito, sumulat siya ng mga huling sulat para sa kanyang mga kapamilya, kaibigan. Sabi niya sa kanyang best friend na si Blumentritt, pag nabasa mo ang sulat na ito, patay na ako. Sakit, no? Sabi niya sa kuya niya, matagal na tayo hindi nagkikita pero hindi naman natin kailangan ng salita para sabihin kung gaano kahalaga sa atin ang isa't isa, di ba? Tapos sabi niya sa nanay ko, nanay niya, sulat niya sa nanay niya, para sa aking mahal na ina, Teodora Alonso, December thirty, eighteen ninety-six, Jose Rizal. Yun lang. Cute, no? Tapos, sa huling pagkakataon, sa umaga ng December thirty, kinasal sila ni Josephine Bracken. Oh. After that, si Josephine Bracken pupunta na sa Cavite, tapos sasama na siya sa rebolusyon. Kasama ng mga kapatid ni Rizal. Dala-dala ni Josephine Bracken at mga kapatid ni Rizal ang huling tula ni Rizal at binigay ito kay Andres Bonifacio. At si Andres Bonifacio naman sinalin nito sa wikang Tagalog. At pinakalat sa rebolusyon. At inangkin ng rebolusyon si Jose Rizal bilang kanilang bayani. Sinundo na siya ng mga paring Jesuita, nakasama naman niya noon, doon, at ng kanyang abogado. Sila'y lalakad mula sa Fort Santiago patungo dito. Yung paglakad na yon, pinili niyang lumakad dahil yung paglakad ay madrama. Pwede naman siya sumakay sa karwahe, di ba? Pero pagka sumakay sa karwahe, sandali lang yun, nandito na siya. Pag lumakad siya, kasama niya yung mga sundalo. It builds up drama. Kasi si Rizal, gusto niyang maging special tong araw na ito. Sinuot niya ang pinakamaganda niyang damit. Yan ba ang taong mamamatay? Sinuot ang pinakamaganda niyang damit. At nang makarating na siya dito, beach pa to dati, beach. Sabi niya ganyan doon sa pare, marami akong masasayang alaala dito sa dalampasigang ito kasama ang aking mahal, Sinta. Oh, si jowa niya, si Leonor Rivera. Tapos sabi niya sa pare, yun ba ang Ateneo? Sabi ni Padre, si, si, oo. Marami akong masasayang alaala doon. Nag-iimo, nag-iimo. Oh. Pagdating nila dito, nagkagulo yung mga tao, nakita nila. Ang numero unong kalaban ng Espanya ay papatayin na natin. So gusto nilang makita si Rizal, gusto nilang batukan, gusto nilang... So pinipigilan sila ng guard. Pagdating niya dito, sa lugar na ito, punong-puno ng sundalo sa paligid. Dito, walang sundalo dito kung nasan tayo. Alam niyo bakit? Hindi mo alam. Kasi tatamaan ng bala.
Di ba? <laughs> So, klaro yan. Tinayo, tumayo si Rizal doon. At ang pakiusap ni Rizal sa kapitan, "Kapitan, huwag niyo kong papatayin ng nakatalikod." Na bakit niya sinabi yon? Eh kasi, pag namatay siya ng nakatalikod, ibig sabihin nun, yan ay papatayin ka ng isang taksil na pagkamatay. Walang dangal. Dahil pinagtaksilan mo ang Espanya, Madre Espanya, babagsak ang mukha mo sa lupa. Sabi ni Rizal, hindi ako traidor. Sabi ng kapitan, hindi maaari. Kaya sabi ni Jose Rizal, barilin niyo na lang ako sa aking, sa aking likuran, malapit sa aking puso. Meron pala siyang plano. At makikita niyo mula dito, ang estatwa kung saan ang doktor militar ay tinignan ng pulso ni Jose Rizal at nakita niyang ito ay normal. Wala siyang takot. Bakit? Sabi niya sa isang sulat, ayoko yung pagkamatay ni Padre Burgos. Iyak siya ng iyak. Gusto kong ipakita sa mga taong nagsasabing hindi natin kayang mamatay para sa pinaglalaban natin, na kaya nating mamatay para sa mga mahal natin sa buhay at para sa ating inang bayan. So namatay siyang walang takot. So nakatayo na si Jose Rizal dyan, nakatalikod siya sa firing squad, nakaharap siya sa dagat. At sinabi ng kapitan, preparen! At ang nangyari ay kinasa ng walong sundalong Pilipino ang kanilang mga baril. Apuntin! At tinutok ng walong sundalong Pilipino ang baril. Sa likuran nila may walong Espanyol na mga sundalo na babaril naman sa kanila kung ayaw nilang patayin si Rizal. Pilipino ang babaril sa kapwa Pilipino. At nagsabi ang kapitan, Fuego! At nagputukan at tinamaan si Rizal ng bala sa likuran at ginamit niya ang puwersa ng bala para madali siyang makaharap para sa kanyang pagbagsak. Nakatingala siya sa langit. Namatay ng may dangal. Pinakita niya sa lahat kung paano mamatay ang Pilipino na matapang. At nagsigawan ng mga Kastila, Viva España! Muerte a los traidores! Mabuhay ang Espanya! Kamatayan sa mga traidor! Sa loob ng dalawang taon, ang Espanya at ang imperyo niya ay mawawala dito sa Timog Silangang Asya. At sa Hunyo dose, eighteen ninety-eight, pinoklama natin ang ating kalayaan mula sa tatlong daan tatlumpu't tatlong taon.
Yan ang pamanang na ating mga bayani, hindi lang si Rizal. Iiwan ko kayo ng pananalita. Sabi ni Jose Rizal sa kanyang nobelang Noli Me Tangere, kung naalala nyo si Elias, mamamatay na, di ba? Nanood kayo Maria Clara at Ibarra, di ba? Mamamatay na si Elias at si Basilio, batang Basilio, nakitang namatay din ang kanyang ina. Sabi ni Elias na namamatay na kay Basilio, mamamatay akong hindi man lamang nakikita ang bukang liwayway ng kalayaan na sumilaw sa ating bayan. Kayong makakakita, salubungin niyo siya at huwag niyong kakalimutan kaming mga nabuwal sa dilim ng gabi. Yung ginawa natin sa init ngayong araw na ito ay maliit na sakripisyo upang tupdin ang sinabi ni Rizal. Alalahanin natin ang mga bayaning namatay para sa kalayaan natin. Kanina pa natin sinasabi, ano ba ang pinakamagandang monumento para kay Rizal? Ang monumentong bato. At monumentong tanso mula sa Switzerland? Mahalaga yan. Pero alam niyo ba kung anong mas mahalagang bantayog o monumento para kay Jose Rizal? Yung monumentong humihinga. At yun, yung bawat Pilipino na katulad nyo na magpapakabuti at makikipagkapwa-tao. Yun ang pinakamagandang monumento para kay Jose Rizal. So nawa ay maging magandang monumento kayo ni Jose Rizal para sa kapwa Pilipino. On behalf, thank you, thank you. On behalf of the National Parks Development Committee, ako po si Xiao Chua, nagpapasalamat po sa inyong pagpunta dito at nawa ay uh, naging makabuluhan sa inyo ang araw na ito. Ako po si Xiao Chua, and that was Xiao Time!